Naglabas ng open letter ang social media personality na si Xian Gaza para sa sikat na girl group ngayon sa bansa na BINI, kaugnay sa mga pangyayari kung saan dinudumog ng tao ang mga miyembro ng nasabing grupo sa mga pampublikong lugar. Ani Xian ay ngayong taong 2024 lamang nagkaroon ng matinding break ang grupong BINI sa ilang taon nilang paghahangad na sumikat, ngunit nagrereklamo na raw kaagad ang mga ito kapag sila ay dinudumog ng mga tagahanga. Paalala ni Xian na public figure na ang grupo at sobrang sikat ngayon kaya na-starstruck ang mga fans sa tuwing sila ay nakikita. Kung nais raw ng mga ito ang personal space at privacy, ay huwag na lamang tumambay sa labas sapagkat hindi dapat ang mga fans ang mag-adjust kundi ang grupo. Dagdag pa ni Xian ay papunta pa lamang raw sa tuktok ng kasikatan ang nasabing grupo, ngunit nag-a-attitude na raw ang mga ito. Hanap buhay ang kanilang pinasok at kailangan nilang panindigan. Bilang mga miyembro ng Generation Z ay naiintindihan niya raw na importante sa kanila ang personal boundaries, ngunit hindi ito maaari lalo na sa industriyang kanilang pinasok. Buong post ni Xian Gaza, open letter to BINI members, ilang taon kayong naghahangad sumikat pero walang pumapansin sa inyo. Ngayong 2024 lang kayo nakakuha ng matinding break, tapos magrereklamo na agad kayo kasi dinudumog kayo ng mga fans habang nasa pampublikong lugar. Mga ate, public figure na kayo ngayon. Sobrang sikat na kayo, that's why yung mga fans ninyo ay na-starstruck tuwing nakikita kayo. Kung gusto nyo pala ng personal space at privacy, eh huwag kayong tumambay sa labas. Hindi sila yung dapat mag-adjust. Kayo ang dapat mag-adjust. Kung gusto nyo pala ng payapang buhay, eh huwag kayong kumain sa mga mumurahing restaurant. Huwag kayong pumunta sa mga public space na maraming ordinaryong Pilipino para hindi kayo dinudumog at napiperwisyo. Imagine, papunta pa lang kayo sa peak ng inyong mga karera, tapos mag-attitude na kayo ng ganyan. Paano mako-convert into fans club yung ibang Pilipino kung ganyan na agad kayo? Hanap buhay nyo yan eh. Pinasok nyo yan. Ginusto nyo yan. Panindigan nyo. Alam ko mga Generation Z kayo, kaya napaka-importante sa inyo ng personal boundaries. Nauunawaan ko yun. But it doesn't work that way sa loob ng industriya. Being a famous personality comes with great responsibility, that's why yung mga sikat na Pilipino na gusto ng tahimik na buhay eh nag-migrate na lang sa abroad. Pinalagan ng mga tagahanga ng grupong BINI ang open letter na ito ni Xian Gaza. Saad ng ilan sa nagkomento, grabe, wala ba silang karapatan lumabas with family members or magsimba? It means bawal na sila magkaroon ng normal na buhay.
Respect na lang din and privacy kasi, kahit sino maghahangad nun for their safety. Hindi naman sa ayaw nila na ina-approach sila in public. Dapat may control yung tao. Kung feel nila na hindi sila comfortable, dapat i-respect yon or depende kung ano ginagawa nila or kung nasaan sila. Wala tayong rights na ipaalam in public without their permission. Feeling relevant na naman si kuya sa kung ano ang sikat.